Ganap ng bagyo ang low pressure area na binabantayan ng PAGASA at nakalabas na rin ito ng Philippine Area of Responsibility. Samantalang ang Southwest Monsoon naman ay umiiral pa rin at nagdadala ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na umiiral pa rin ang southwest monsoon sa kanlurang bahagi ng Visayas at nagdadala pa rin ito ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Samantalang ang low pressure area na binabantayan ng PAGASA ay ganap ng bagyo. Nakalabas na rin ito ng PAR kaninang hapon at wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 40% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa 23 to 31 degrees Celsius at nasa 40% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 29 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 40% ang tsansa ng ulan. 25 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at 50% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 32 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 90% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 40% ang tsansa ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 40% ang tsansa pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 17 to 26 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 30% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:44 ng umaga at lumubog ng 6:07 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.